Ayun talaga guys pag may nangangailangan.
So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. Yan kung nakita nyo yung bata na kumakain. Guys, kami, nung pumunta kami ng Cadiz guys, second time kami na pumunta ng Cadiz. Yan yung bata kawawa dahil walang kain. Kaya humihingi sa amin. Siyempre, meron kami, tsaka binigyan namin. Di lang namin binigyan ng pera dahil gusto niya pagkain. Kaya pinakain ng kapatid ko. So, wala sa ano yan, sa pagpa-vlog or vlogger ka o hindi. Nasa puso at awa yan guys. At nasa tao ang gawa. Kaya guys, pag kayo nakita ng mga ganitong tao, huwag niyo bigyan ng pera, kundi pagkain. Tulad ng ginagawa namin ng kapatid ko. At di lang pinapakain, dinadasalan na sana'y makaahon sila sa kahirapan at magkaroon sila ng kanilang hanap buhay na mga magulang niya. So yun lang guys. Ito na yung
Here we are again guys.
sa Cadiz. Let's go!
Yay, kasama si Alfredo. Hello. Oy, hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Welcome back to my vlog. <laughs> Here we go again. So, dito naman tayo sa Cadiz. So, welcome to Cadiz. Second time. Punta tayo, kain tayo Chicken Joy. At mamasyal tayo. Let's go.
Siyempre, yung biyahe natin, pinas forward para mabilis. Pero guys, alam nyo ba, second time na akong pumunta ng Cadiz at saka hindi talaga mawawala na umuulap at di lang yun, umuulan talaga. Kaso lang dito hindi kami naabutan dahil nagmamadali yung motorcycle na sinasakyan namin.
Yan ang batang makulit, Alfredo. Let's go.
Kaya a few minutes lang, tulad ng pinorward ko ang video, malapit na kami makarating sa Cadiz City sa pagkainan namin ng fried chicken.
Let's go guys. Ang batang makulit na gwapo. Sama ang dalawa, Kapakandoy. Saka si Albert, si Boy, Vlog.
At saka bago kami mamasyal, siyempre pupunta muna kami ng
Siyempre, Ghost Brother.
Divisoria nila at namili kami.
Tara.
At pagkatapos nun, kakain kami ng fried chicken nila na napakasarap naman.
Pasyal na naman. Welcome again to SM Cadiz.
So, thank you for watching guys. Here we go.
Alright. Two times I come. Right, let's go. Right, vroom vroom. Hello guys, diyan sa Divisoria guys si Boy Kusgan.
At yun na nga, napakabilis ng aming biyahe at nakarating na kami sa Divisoria nila.
Mapakal naman kami di ah.
So yan, sa Divisoria, Napakaganda dito guys dahil napakamura ng kanilang mga binibinta.
Let's go.
Pero mga bago to ha. Hindi ito second hand or ukay-ukay. Hindi bago. Ewan ko lang bakit napakamura ng presyo nila. Siguro para mas mabilis maubos. Tsaka marami talagang bumibili dito dahil lagi kami pumupunta dito. Pag nakapunta kami, hindi talaga mawawala ng maraming tao na bumibili. Tingnan, dalawa, 180 lang. Tsaka dito, dilargo yung karsoni sa amin. Yung sa Tagalog. So, yan, napakamura ng mga bilihin nila dito guys. So, kayo, pagka nakapunta kayo ng Cadiz City, siyempre, huwag niyong kalimutan bumisita sa Divisoria.
Hey guys, pinapawisan ako.
So, yan, nakapili na ang person.
Dami nang binili ko dahil napakamura.
Yan, medyo marami yung binili natin dahil makakasave tayo dahil napakamura.
Napakasulit. Sa mura, mura.
So, affordable lang ang mga binibinta nila dito.
Sa Cadiz lang matatagpuan. Alright, let's go. What's up guys? So, nandito na kami sa Crispy King.
Hindi ka pre, mag-live ako pre.
Alright. Yun. Tama lang si Boy Kusgan.
Para karyado ba?
Boy Kusgan. Pangandoy at saka si Anthony.
Okay.
Alright. So, binabalik-balikan namin dito ang Crispy King dahil napakasarap at affordable lang.
Eh, Ayan na.
So, yan si Boy Kusgan.
Para tayo makakain at makakauwi.
Yeah.
Punta pa tayo ng Karabay.
<laughs> Yung anak niya, oh. Yan. So, kakain na naman kami sa Crispy King. Crispy Kings. Sarap talaga dahil crispy. At saka affordable lang. Kayang-kaya sa bulsa. So, kakain kami maya. Napakaganda dito guys. At napaka, ano, ma-enjoy ka. Pag nakapunta ka ng Cadiz, punta ka lang sa Cadiz. Yan. So, 3 branches na sa kanila. Merong Ormoc, Legazpi City, Samar.
Babae mo ni Goy?
At saka dito sa Cadiz.
Ayun.
Ganyan talaga guys pag may nangangailangan. Pag meron kayo.
Pambira naman mga kapangandoy. Iniwan ko nga si James. Pero bakit nandito siya? Ay no, magkamukha talaga.
Ato ng puana.
Magkamukha talaga. Ayan. I-pray pa ni Otol, oh. Ayan. Ayan. Pinipray pa niya, oh. Ayan. Ayan. Yes, yes. Ayan. Ito nga pala yung... Pero magkamukha naman. Hmm? Ano?
Ayan na yung resulta mga kapangandoy kapag nabusog na, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga reaction. Ayan oh. Ayan. Wala na. Ayun.
So that's our video for today guys. Thank you for watching at huwag kalimutan i-share at mag-like sa ating video. Thank you for watching. See you in my next video. May God bless you. Babu.